Dre, pipa ka ko. four by four me. Pipa na ko. Yan, number one. <laughs> Oh, di ba? Opya, Dre.
O diba? Ang galing ni Andre mag-pivot.
Omega.
Summer ng Tapulao, Idol! R J salamatin! Nahuli ko ang hari ng Tapulao.
Puna may traction mo. Yan. Nice. Nice, nice, nice. Nice one. Alright. O ha? Tanida na. Eto kami ngayon. Babalik kami. Nandito kami ngayon sa
Tingnan mo naman, pagi, pagi.
pagkatapos ng ano, bypass. Sobrang dulas. Foggy. Ayan. Suko muna kami ngayon. Ah.
Ito ang Tapulao, one of the hardest trail dito sa Luzon. Hanggang kilometer eleven. Lumagpas lang sa bypass. Yun, kakagaling lang umulan at ma-fog, hindi rideable yung trail. So sumuko lahat kami. Baka kasi gabihin pa at mahirap ang madilim dito sa Tapulao. Wala pa kami gano tulog. Kaya bangag po itsura ni Capt. So yun na guys. See you again on our video. Ride safe and God bless us all.
Better check your engines, kami raratsada. Kung di mo kakayanan, doon ka pumarada.